Anthony Edwards nagbanta agad sa Lakers, di daw abot sa Game 7 at Rob Pelinka balak kunin si Porzingis sa off-season. Pero bago yan, matapos ngang matalo ang Golden State Warriors kanina, ang Minnesota Timberwolves na nga ang unang makakaharap ng Los Angeles Lakers sa first round ng Western Conference Playoffs. Katulad ng inaasahan, magkakaroon ang Lakers ng home court advantage sa kanilang 7-game series. Malaking bagay ito para sa koponan dahil maaari nilang magamit ito upang makakuha agad ng momentum sa simula pa lang ng serye. Gayunpaman, kahit pa may home court advantage ang Lakers, maraming NBA analyst ang nagsasabing hindi ito magiging madali para sa kanila. Ayon sa datos, dalawang beses lamang nanalo ang Lakers laban sa Timberwolves ngayong regular season na nagpapakita kung gaano kalakas at kahanda ang Minnesota sa matchup na ito. Mismo si Coach J.J. Redick ang nagsabi na hindi basta-basta ang laban kontra Timberwolves. Isa umano itong napakalakas na team na may solidong depensa, mahusay na rotation at mga batang gutom sa panalo. Kailangan daw ng Lakers na doblehin ang kanilang preparasyon kung gusto nilang umusad sa susunod na round. Hindi rin daw nila pwedeng maliitin ang opensa ni Anthony Edwards na maaga nang nagbigay ng babala sa Lakers. Sa isang interview, sinabi ni Edwards na balak niyang magkaroon ng revenge game laban kay Luka Doncic sa series na ito. Ayon sa kanya, gusto niyang makabawi dahil si Luka ang dahilan kung bakit sila natanggal sa West Finals noong nakaraang season. Dahil dito, gigil na gigil ang buong Timberwolves roster na makuha ang panalo sa first round. Dagdag pa ni Edwards, sinisigurado niya nga na sila ang mag-a-advance sa next round at hindi na aabot ang series nila sa Lakers sa Game 7. Samantala, sa ibang balita, pagkatapos nga ng matrade ni Anthony Davis, kapansin-pansin ang kakulangan ng Los Angeles Lakers sa isang tunay na big man na kayang maglaro sa loob ng paint. Ang pamunuan ng Lakers ay agad na kumilos upang masolusyonan ito ngayong paparating na off-season. Bagamat nakuha nila si Luka Doncic mula sa Dallas Mavericks na isang elite playmaker at scorer, iniwan naman nito ang malaking butas sa kanilang depensa at scoring sa loob. Ayon sa ulat ni Caleb Hightower ng Sporting News, simula nang ianunsyo ni Shams Charania ang blockbuster trade noong Pebrero 2, lumamya ang low post play ng Lakers. Sa ngayon, kailangan nila ng isang maaasahang presensya sa ilalim ng ring upang muling makipagsabayan sa laban para sa kampyonato. Dito pumapasok ang posibilidad na makuha si Kristaps Porzingis mula sa Boston Celtics. Bagamat may history ng mga injury tulad ng calf strain at torn meniscus, isa pa rin siya sa mga pinakamabisang big man kapag nasa tamang kondisyon. Kilala si Porzingis sa kanyang kakayahang mag-shoot mula sa labas, na bihira sa mga sentro at sa kanyang elite rim protection na may average na 1.6 blocks bawat laro. Malaki rin ang potensyal niya sa pick and roll plays kasama sina Luka at Lebron James kung saan maaari siyang maging roller o popper. Kung magiging available siya sa trade market at handa ang Boston na makipagpalitan, maaaring gumawa ng multi-team deal ang Lakers para mapagkasya ang kanyang 30 million na kontrata. Bagamat hindi magiging madali ang trade na ito, ang kombinasyon ng shooting, depensa at playoff experience ni Porzingis ang posibleng magbalik sa Lakers sa kanilang championship form.